Magkano ang magagastos kapag magpapagawa ng ganitong poso? Ginawa ko rin po itong poso noong two thousand fourteen, kaya kitang-kita naman ninyo, lumang-luma na. At bakit ganito?
At bakit hindi ganitong poso ang linagay natin? Sapagkat ito ay malakas ang bugang tubig at mura ang materyales, mura pa ang labor. Mahal na nga yung labor yung paggawa ng ganitong poso at mahal rin ang materyales. Ganito pang mas mahina ang ilabas na tubig kumpara sa ganitong poso. Hindi po kasi pwedeng ganito ang ilalagay nating uh, poso dito sapagkat ang kaya lang higupin nito ay nine meters pababa na lalim lang ng water level. Kapag mas mataas pa doon na lalim ng water level, hindi niya na kaya. Dahil kabilang lang sa shallow pump yung mga ganitong poso. Dahil ang lalim ng water level nito noon nung ilinagay namin ay umabot sa twelve meters. Uh, deep well pump na talagang makakaya, hindi na kaya ng mga shallow pump tulad ng Jetmatic. Labor materials, lahat na yung mga nagastos dito noong two thousand fourteen ay umabot na eleven thousand lamang. Pero sa ngayon na dahil mumahal na lahat ay aabot na ng twenty thousand lahat ang magagastos kapag gagawa ng ganitong poso dito sa lugar lang na to ah. Eh, sa ibang lugar na ay hindi na po papareho kasi hindi po papareho ang tubo na ibabaon. Kaya po mas mahina ang ibuga ng ganitong poso kasi nga po mas maliit po yung humihigop ng tubig. Bali ganito lang nga kaliit o yung uh, humihigop ng tubig, kaya lang ipupu- ipapasok po sa tubo at ipupunta po doon sa baba at doon hihigop ng tubig, patulak niya dito sa taas. one in one fourth lamang po ang size ng uh, pump niyang ito. Hindi tulad ng ganitong poso na malaki po yung uh, maghihigop ng tubig, halos aabot ng D four ang size yung uh, paglalaroan ng sapita, no? Pero dito lang sa taas. Kaya mas mababaw na lalim ng water level ang kaya niyang higupin kasi nga dito lang sa taas nakapwesto itong uh, maghihigop ng tubig. Labor materials, yung kung ganitong poso ang gagawin dito sa lugar na to ay aabot lamang po na eleven thousand basta mano-mano lang ang magdidrilling.
Bali na mamaalam na ang iyong lingkod, walang iba kundi Boy Bertod!